Uh, papagamot ako dito.
Maganda sa buwan
Yan, meron tayo doon, meron tayo sa ulo, meron tayo dyan, meron tayo sa ulo,
Hmm, gusto mo naman na taas. Oo.
at meron tayo dito sa tiyan. Ayan.
May ko ano, may puso.
Tapos meron tayo sa noo.
Sila na ano, may uh,
Ito yung hindi ka makatulog para sa sa stress.
may kurot na kurot.
Yan.
Diretso yun doon sa gilid.
Tapos ito ay para sa hangin sa ating mga ulo.
Na yung ano,
Yan. Tapos yan guys.
kanto ng bako nito,
Wow. Walang sakit yan guys. Wala. Walang sakit yan. Ang sarap. Masarap pa masarap.
Hindi ko na matanda ang mukha ng mga anak niyo na.
Hmm. Tsaka yun.
Nakita ko nagkita ko siya sa
kaya natin
Basta ko nila, pero magpamag-anak daw kayo. Hindi, dito dito.
na
Bakit ito? Ano, ano yung hinanap niyo mga ano, ano, mag ano?
Thank you guys.
sana
Nagpapagaling tayo, hindi tayo nag-
ini
Hmm, ano ba sinte?
Tapos na meron yan.
oo.
Yan.
Sabi niya, oh, wala ngayon, patay na eh. Meron mga anak yan sa loob, kaya lang kalat-kalat.
Uh, wala kang mararamdaman dyan guys.
Dahil ka lang, iba na ba center na, doon lang, doon, tao doon.
Bali ilan?
Ba't ang
Ilan dito? Lima?
Lima.
Wala hindi yung hindi niyo nakita sa Tigorindo.
Walo?
Dalawa.
Sampo?
Lima. Dalawa. Tatlo sa baba.
apat sa sa noo, apat sa
May isa pa pala sa leeg.
Ah.
apat sa kwan, vertigo.
Yan isa.
Isa sa noo. Tapos isa sa
Panglima sa may tainga, vertigo pa rin yun, doon sa may motor area.
Hmm. Yan.
ilan.
Wala kang mararamdaman dyan guys.
Uric acid, langwan yan, langwan.
Ito yung uric acid.
Langwan.
Lang one, yung tawagin.
Baga.
Ito yung hindi ka makatulog.
Insomnia.
Insomnia.
Tumilin.
Dapat pala pako na lang yung ginamit ko eh. <laughs> Doon lang pala yung insomnia. <laughs> Ah, di ba? Hindi natin alam yun at hindi alam ng kung sinong ano yun. Siya lang nakakaalam nun. Pero hindi muna natin papangalanan yung tao, no? Maraming maraming salamat. Ah, ah, kung magpapagamot man kayo, eh, tuturo na lang namin sa inyo. Pero huwag niyo pong ilalabas sa kung ano man ang pangalan at kung ano dahil bawal po yun.